So si Talia naa siya preauricular sinus. Ipakita nako sa inyo, wait. So mao ni siya, guys, ang ginatawag nila nga preauricular sinus. So ingon sa doctor nga ang kanang mga preauricular sinus, harmless man siya as long as dili siya active. And sa case ni Talia manggod, guys, it was active, like nine times na siyang infected tungod anang preauricular sinus niya. Kay kanang preauricular sinus, buslot na siya, di ba? From in front sa iyang ear, and then naa siya pasulod, and then padulong sa sulod naa siya gamayng sac, like gamayng sudlanan. Ug didto magpundo ang mga kagaw, mga fluids nga magsulod gikan anang bangag makita ninyo sa front sa ears sa bata. So magsulod didto, magpundo, magka-cause siya infection and perminti siya gahubag and perminti mobuto. Luckily, ang pagbuto sa hubag ni Talia was pagawas kay mas delikado man gud daw kung mobuto siya pasulod. Pakit-on ta mo kung unsa ang status sa dalunggan ni Talia last year ha. Wait. So mao ni siya, guys, ang status atong time nga nagpa-ospital mi ni Talia last year. Mao na siya, inana kadako ang iyang hubag, guys. And then luckily, no, wala sa sulod ang pagbuto sa iyang hubag, no, kay ang nana man gud pag mobuto, mo travel pa biya, no, and then duol biya sa brain. So hadlok kaayo siya in my part, lalo na si Talia naa siya history sa bleeding sa utok niya tong pag-anak nako sa iyaha. And then infected biya pod iyahang brain ato nga time. Luckily, fighter gyud si Talia jud, grabe ka fighter. Mao nang ingon sa iyang mga pedia, no, "Grabe ka fighter imong anak, Feb." Ana gyud. So mao to, pasalamat jud ko. Nganong emotional man ko? Maglagot lagi ko ani ba? So mao na siya, guys, nga since repeatedly infected naman siya six times ato nga time nga na-hospital siya, and nausban pa gyud siya three times after na ospital si Talia last year. So bali nine times na siyang infected because of preauricular sinus kay active man gud. Nagas masudlan gyud ang iyang bangag sa iyang ear. And then mao tong ni-decide na gyud si doc nga tagaan siya schedule, but tagaan lang siya schedule atong time nga flat na gyud siya. Nga wala na jud siya hubag kay ang tendency man gud pag hubag pa tapos iyang tang iyang operahan, musidlit ang dugo, di niya makita ang asa kutob ang iyang tahion. So maglisod siya. To avoid any problems, so kung asa comfortable si doc nga operahan siya nga walay complication mahitabo. So ni follow ko. So gi-flatten jud nako na siya. So mga January first week, nakita nako la flat na nak ang imong kuan, magpa-schedule na dayon ta. So mao to na schedule na nami atong April twenty-five. And okay na siya, guys, Nag magpaayo na lang sa samad and then excited na siya mag swimming swimming sa dagat.